Yun, guys. Alam mo, napakaraming ikinokwento sa iyo o tungkol sa iyo ng ibang tao. Sa iba. Kumbaga, ikinichismis ka sa iba, no? Tapos, meron pa na Iniiba yung kwento, no? Kahit na alam mo naman yung totoong pangyayari, di ba? Yung tipo na nakikipagkwentuhan sa'yo, yung kahit alam mo naman yung katotohanan, tapos pinapaniwala ka na yung mga sinasabi niya tungkol dun sa alam mo na yon, eh, ayun, yung kinukwento niya eh totoo, no? So, kadalasan pa niyan, eh, sa kwento, ikaw pa yung masama, no, sa kwento niya, di ba? Alam mo kasi, nangyayari yan kapag ibinibida sa'yo ng kausap mo yung mga bagay-bagay na ikinakwento niya na akala niya hindi mo alam. Yun pala, mas nauna mong nalaman kaysa sa kanya. Tapos hindi mo lang ikinukwento sa kanya, no? Yung tipong todo kwento pa siya sa'yo, no? Tapos yung tipong magtataka ka na lang o matatawa ka na lang sa kanya kasi yung sinasabi niya sa'yo, eh alam mong hindi totoo. O yung alam mong hindi tama yung sinasabi niya sa'yo. Di ba? Alam mo ang pinakamasaklap pa nun, eh, ikaw pa yung sinabihan na hindi alam yung ganong kwento o eng-eng, no? Kasi yung kinukwento niya sa'yo, eh akala niya hindi mo alam. Alam mo kasi, kapag minsan pag may ganon, no, ang ginagawa na lang doon, eh, wala, pinapakinggan ko kung saan mangyayari yun, wala, pinapakinggan ko na lang. Siyempre, ayoko rin ma-disappoint yung mismong nagkukwento, halimbawa, tropa mo, o kung sino man yung kakilala mo na ipagkwentuhan sa'yo, no?
Wala. Parang makikinig na lang ako tapos ang sarap makinig na lang, ganun. Sa kabila ng lahat ng mga ikinukwento sa'yo na hindi naman totoo, no? Masama doon, eh, ikaw pa yung pinaka bad influence dun sa kinukwento niya, diba? Pero alam mo, okay lang yan. Maraming ganyan talaga sa mundo ngayon eh. Tipong tamang kwento na lang. Diba? Pero okay lang. Sa akin kapag ako ulit naka-encounter ng ganun, kasi marami na ako na-encounter na yan. Noon, kahit sa mga katrabaho ko, sa mga dati ko pang trabaho noon, o sa mga nagiging kakilala ko, no, nangyayari talaga yung ganyan kasi kadalasan eh, gusto lang i-share sa'yo, no. Pero ang nagiging masaklap kasi doon, yung tipong ikaw pa yung nagiging masama doon sa mga kinikwento nila, di ba? Yung tipong kahit hindi ka naman sabit doon, sabit ka pa rin, no? Yung tipong kahit hindi ka naman kasama doon, eh kasama ka pa rin, di ba? Eh, wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Pero ako, kahit naisabit ako, okay lang. Ganyan naman talaga ang buhay, di ba? Hindi naman sa lahat ng bagay, eh, papatulan mo yung mga ganong sitwasyon, no? Siyempre, hindi naman lahat ng tao, eh, mapagpatol, di ba? Hindi ko lang alam sa iba, no? Pero para sa akin kasi, hindi naman lahat ng tao talaga mapagpatol. Kaya kadalasan, kapag ganun yung nakaka-encounter ko, eh, okay lang sa akin. Para wala nang gulo, di ba? Hindi ko naman kasi kailangan sa buhay ko ng ano eh, ng gulo eh, no? Kadalasan talaga, gulo lang lumalapit, di ba? Pero sa totoo lang, hindi ko man talaga kailangan ng gulo.